Hi guys, Inday Vlogs ni mao ni ali ay nagpilangga ay silang mami.
Mm. Ikaw ug ma ug makuan pud ka madalaga.
Madalaga ihin ihinluan na sad si Papa na kuko kay tiguang naman.
Mm. Mm. Ikaw ug maminyo ka, ang imong bana inani apod.
Ah, kibaw ko unsa akong kuanon Amerikano.
Mm. Ha?
Amerikano na lang.
Uy, Amerikano imong banahon uy.
<laughs>
Wala. Uy.
Ngano man Amerikano man?
Mm.
Karong katabang sa inyo.
Uy.
<laughs>
U- Unsa may klase sa tabang?
Tabangon ba kanang ma- maglungag og para kuan.
Ganahan man sa dana. Amerikano lagi di imong pamanahon.
Ah.
Oh.
Ma-in English diay ta ana? Nya kabaw ka ka in English?
Sa may in English.
Kanang mag ang ang, ang, ang Amerikano kay ang inistoryahan ana kay in English man.
Yes or no ba? Pero ako eh, ako inday kay hibaw man ko mo in English inday. Igsulti gani sa Amerikano sa imong bana, minana gani nga uh, did you eat? Ingko yes. Oh, nya minana gani ang imong bana gani nga did you run? Ingko no. Oh, ana yes or no ra. Kay sa una eskwela ko inday kay di man ko musod. Eskwela ko. Unya.
Basin di mo na mo no.
Oh, di eh, sa una eskwela ko.
Mo ni ako mama guys nag naghinlo sa kuko sa akong papa. Ako la sad kuno ma.
Ah, unya na abi. Mm. Mm.
Mm.
Ato ning kuan kay magminyo ra ba diay ning Amerikano di. <laughs>
Oh.
<laughs> Dili.
Atiman na gina.
Ako ning palanggaon kay naa man ka arong na ako'y apo ani diay na Amerikano.
Ikaw naka in English diha? Mm. Mm.
Kanindot blue eyes man ang Amerikano inday.
Mm.
No? Nindot di kay na no?
Ikaw pa. Ikaw pag-practice lang in English diha. Ako ah nam
Mo kay mag-Amerikano man ka kinahanglan mo practice jud kag in English.
Aw.
ikaw ba mo practice pag in English?
Amerikana lang kung
Mm. Ako kay mo practice naman kog in English inday.
Amerikana. Blue biya.
Inday, nana ko in English duha ka buok. Ang imo pila ka buok?